So karon, mga Choy Pax, after na to pag-uli sa trabaho, mga Choy, automatic na pa proceed sa tas another chapter sa Choy. Pero by the way, signature move sa ta, Choy.
So good day, mga Choy Pax. So karon, mga Choy Pax, another day, another tips na sa ta, mga Choy. So before ta matulog, Choy, before ta mo relax. So hapon naman, Choy. So dapat kita, Choy, magdaog ta or either magpaso ta sa atong alaga, Choy, kay importante gyud na karon, Choy, labi na nga ni uwan, sige uwan, Choy, nya ang mga lamok. So ang ato ang mga alaga, Choy, mapakan, Choy, lisod na, Choy. So karon, mga ka-Choy Pax, magsugod na ta. Let's go. Peace out. Di araw nga, Choy, guna lang sa ta, Choy. Tara, Choy, ato rin yung matikon, Choy. Matik kita, Choy. Bunot ra ang tirada ni Choy. Wako na to ning bunot, Choy. Ah, matik na, Choy. Ah. Sumora nitong gamiton pagpaso, mga Choy Pax. Matik na, oh, matik na, Choy. Na, Choy. So tara, Choy. So let's go. Ah, matik, Choy. Wala nila tirada, Choy. Ano natin pabutang, Choy. Ah, pailo ni nato rin, Choy. Matik, Choy. Let's go. Ano kay baga, Choy. Baak. Ah, matik na tong bagan. Matik baga to, Choy. Ah, stilan. Lunod, Choy. Ah, matik na tayo tayo pa na yun. Matay, Choy, wa mi sige, Choy. Need siya assistant, Choy. Assistant din na to ni Choy. Sus, stilan. So karon, Choy Pax, let's go. Ato na na ipagpasok ko, Choy. Angin like ko ngani. So, karon, Choy Pax, na natin paso, Choy. Tirada paso, Choy. Back, matik na, Choy. Wag tas lamok, mga Choy Pax ba? Pawas lamok ba? Yan eh, tripping ni Choy Pax. Labi na karon, mga Choy, sige ko ano, matik na, Choy. Ato ginagamit paso diya, Choy. Ilan. Ah, Choy. Paso tirada, Choy ba? Para wag tas lamok, Choy. Kana atong mindset, Choy. Mindset ba? Labi na karon sige ko 101, Choy. Ah, para safety, Choy, oh. Tara, Choy, ang gamay, Choy. Sus. Hey, abtik na kay probiyag, Choy. Ah, kusog na kayo, Choy. Kusog na yung daga, mga Choy Pax. Tarang, paso ta, mga Choy. Peace out.